So mga idol, hinahanap ko yung dideliveran ko ng yero dito raw sa likod ng sementeryo. Hindi ko makita. Saan kaya gawi? Likod na to ah. Saan daw gawi yung gumagawa? Dito raw sa dulo eh. Hindi ko makita. Dulo na to ah. Ah, naligaw na ako. Tahimik dito sa likod ah. Saan ka daw kaya gumagawa nun? Wala man dito gumagawa. Saan kaya gawi? Dito siguro may nadidinig ako gumagawa. Sementeryo yan ito mga idol, sementeryo. Yan, sementeryo. Nahanap ko yung dideliveran ko ng yero. Tabi po, tabi po. Tabi po ko, tanghalian na po. Tabi po, tabi po. Saan kaya gawi? Lakad-lakad muna tayo mga idol. Saan daw kaya sabi niyo dito sa likod ng sementeryo, dulo na to ah. Ano naman daw gumagawa dito? Ah, naikot ko na to ah. Ito. Mga pusa. Puro itim. Yung mga idol oh. Ito to. Pinadinig ako din eh. May gumagawa dito.
Kita ko tatlong pusa. Ah! Edwin! Edwin?
Tara mo, tara.
Ah?
Saan ka galing?
Ay, nag-ikot-ikot ako eh.
<laughs> Dini ka ako, sabi ko kay Boss Ray, di, sa tabi ako ng apartment.
Ay, sabi kaliwa. Dito doon kaliwa.
Ito yung apartment.
Ay, sabi kaliwa raw.
Eh, pagdating sa dulo, kakaliwa. Oh. Di ba tama?
Kaliwa ba re?
<laughs> Ah, tiga mo, ayun ang dulo niya eh.
Nasa loob ko eh, tatlong pusa malalaki, maitim pa.
Eh.
<laughs> Doon ako nagpunta sa dulo.
<laughs> Asa ba yung kay Boss Ray?
Ha?
Alin ba dito kay Boss Ray?
Ha?
Sabi nandito daw din sa kanila.
Sino?
Kay Boss Ray, yung museo daw nila.
Andun sa bila.
Ah, doon ba?
Ay, doon na ako tinuturo eh.
Hindi, sabi ko sa apartment eh.
Sabi nga ba eh, tama mali. <laughs>
Sabi ko sa apartment, sa dulo. Kadulo-duluhan yung bago.
Di ba ito yung sementeryo nila Vice Mayor? Vice Reggie?
Yan, yan na.
Ah, Vice, ano, Jawar?
Yan, yun, yun. Yung isa nasa dulo na yun. Dito.
Dito gawin, di ba?
Oo.
Umiikot ako doon sa kabila.
Hindi, sabi ko, dulo, tapos kaliwa. <laughs> Area ng apartment eh.
Kako, ayun, kako may...
Ano, dala mo yung tricycle lang?
Mo, nandun yung yero eh.
Dala mo din eh. Dala mo din eh. Hintay ka din.
Dadali ko na nga dyan. Oh. Pakalayo yung perda ko ng tricycle. Yung pan-deliver ko sa yero. Mga idol. Eh, iniikot ko. Eh, naligaw ako sa dulong-dulo doon. Sabi ng papadeliver, yung pala nandito sa may ano, kapit sa bungad. Ayun yung aking kulong-kulong. May kargang yero. Hintayin lang tayo mga idol. Nasa loob ko pa, tatlong pusa malalaki. Kaya itim-itim. Kinalabutan ako dun ah. <laughs> Ito mga idol yung aking i-deliver doon sa ano, sa ginagawang musileo. Ito mga idol, yero. Hanggang dito lang tayo mga idol. Shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Suporta. Yan, sementeryo yan. Explore tayo lahat. Oh. Sementeryo. Kaya, kakarga ko lang yung yero. I-deliver doon. Kainit.
So mga idol, hanggang yung motor eh dito ko pinarada kasi malayo-layo yung ikutan. Kaya hinanap ko muna yung dideliveran eh. Nag-ikot-ikot ako doon. Doon ako umikot sa bila hanggang sa dulo. Umikot na doon. Ako pa. Tatlong pusa malalaki. <laughs> Maganda yung katawan ah. Busog na busog. Dito lang tayo mga idol. I-deliver ko muna doon sa dulo. Bye-bye na po mga idol. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat po. Mahirap pag-deliver pag lalo na siguro pag gabi. Mas delikado dito. Hanggang dito lang tayo mga idol.